Yun, isang magandang magandang umaga sa inyong lahat mga boss. So, andito tayo sa Bocaue Pet Tiangge mga boss. Ito mga idol natin oh. Ayan oh.
Oy!
Oh.
Morning, idol! Ikaw pala yan.
Morning, wala tayong shades ngayon oh.
Pogi ko ba ngayon? Baka maano, kakakamera to eh.
Pogi. Oh, ano dala natin ngayon? Talaga naman.
5-5 na lang.
Malupit talaga to.
Babae to isa. Mini lang. 4 months lang to, idol. Babae lalaki.
Oh, ayan, ayan.
Idol, 4 months lang po, babae lalaki.
4 months. Oh, 4 months mga boss.
Quality, idol ah.
Quality oh.
6'5 lang to kada isa.
6.5 na lang kada isa.
Tapos meron tayong Chihuahua, ano, Chihuahua pug. Chihuahua pug.
Chihuahua pag. Mayroon pa Chihuahua pag ha.
O, babae.
O, babae mga boss.
Meron lang to 4,000.
4,000 na lang.
O, babae pa. 4 months na.
Napakamura talaga ha. Oh.
Tapos meron tayong ano, Pomeranian.
Mayroon pang Pomeranian.
Oo, box type.
Yan, available yan anytime.
Available, babae lalaki, going 3 months.
Okay.
Benta ko na lang to 6K kada isa.
6K na lang yan ha. Kada isa mga boss oh. Ay, napakamura na talaga. Oh.
As boss, pakita ko sa kanila yung bago ko number.
Yan, may bagong number pala. Oh, ayan mga boss ang number ha.
Tapos yung page natin.
0952 618 5856. Yeah.
Tapos meron tayong ano, bagong page.
May bagong page din. Parang ano yan ah. Bagong number, bagong page, bagong misis. Ayan oh, Boss Toyo. Lupit talaga oh, Boss Toyo. Oh. Boss Toyo Pets.
Yan. Paki-PM nyo na lang ako dyan, huwag nyo lang ako lokohin.
Ayan mga bossing ko.
Yan.
Ayan si Boss Toyo.
Lahat ng breed meron tayo.
Ayan oh. Lahat ng breed ha.
Okay. Opo. Good morning, idol.
Available yan.
Red Sweet. Ganda sa salamin mo.
Ayan, napakarami pa mga boss. Napakarami nga mga pet na pwede nyong maiuwi pag araw ng Biyernes dito sa Bocaue, Bulacan.
Morning, boss. Boss, meron pa ano?
Mga bossing ko. Ayan, ayan. Yan. Ano atin, bossing?
Si Kuya Meng, boss. Good morning po.
Okay.
Meron po tayong Lilac Merle na French Bulldog.
Yun.
Lalaki po, lalaki.
Aha.
3 months sige, 2 vaccine, 3 deworm.
Ready worm na ha.
Ah, 3 months na po.
3 months na.
Tapos, ano po to ha? 20K po ha? 20K.
20K asking.
May bawas pa po, may bawas pa po. Pwedeng lagyan papel, pwedeng wala.
Ayun.
Ah.
Oh, nakawala.
Kay Jamel. Tapos, meron po tayong Pomeranian. Rare type.
Pomeranian.
Babae po.
Ayan oh.
2 months sigit. 12K po, babae. May vaccine na po yan ha. Dalawang deworm ha. May vaccine na po ha.
May vaccine na mga boss ha.
Tapos, ito po, lalaki. Teacup po.
Ayan oh, lalaki naman mga boss.
Ah, 10K po, 10K. Maliit lang po yan ha. Pwedeng dakutin.
10K naman.
Ah, 10K.
Ayan lang po, boss.
Okay, mga boss ha.
Tatlo lang po dala natin.
Okay, yung number natin.
0945-391-2088. Meng Malyari po sa Facebook. Thank you po.
Ay, mga bossing ko, napakaraming pet. Napakaraming pet tuwing Biyernes ng umaga dito sa Bocaue, mga boss. Napakarami nyo pong pagpipilian, mga bossing ko. Ay!
Boss, good morning.
Boss Jason. Oh, yan si Madam. Jason Pet, mga bossing ko ha.
Ayan, kuya, good morning.
Yan.
Ayan, kuya, may mga golden retriever tayo ngayon.
Golden Retriever.
Yes, kuya.
Talaga naman.
Meron tayong English cream.
Uy, kakaiba kulay nito ha.
Opo, English cream po, lalaki. Makikita nyo naman quality guy.
Oh, big bone.
Opo, big bone.
Laki. Laki ng mga paa, mga boss.
Kuya, nakapix tayo sa presyo, 12 lang.
12 lang.
Meron din tayong dark.
Dark.
Ito yung dark red, deep red. 12 din.
12 din, mga boss.
Lalaki.
Magkapatid.
Opo. Tapos meron din tayong tag sa 10,000.
Galing ah. 10,000 naman.
Yes, lalaki.
Lalaki din. Kapatid din nila yon.
Opo. Tapos kuya, meron tayong 5 months, 4 months, complete vaccine na to.
Ayan, mga boss. Complete vaccine na.
15 naman to kuya, complete vaccine.
15 naman, mga bossing ko. Ayan oh, napakahaba ng paa.
Opo. 15 na lang yan kuya. Corgi po. Chihuahua meron. Kuya, wait nga.
Sige, sige, sige.
Boss, ano boss?
Ayan, mga bossing ko oh.
Ayan kuya, meron tayong chow chow na black.
Chow chow na black.
Oo, babae.
Napakataba, babae, mga boss.
Kuya, solid to, blue tang, pure breed to.
Wow.
Kuya, may honest issue lang tayo sa buntot.
Sa buntot lang.
Bigay ko lang to ng 8.5.
8.5 na lang. Yun oh, napakamura na mga bossing ko ha.
Babae pa. Tapos kuya, meron tayong black and tan na pompom, babae, 10 months.
Okay.
Bigay ko lang ng 15.
15 na lang sa Pomeranian.
Ang corgi natin with papers, babae, 17 na lang.
Yun oh.
Fix na tayo sa 17, kuya.
Fix na.
Ang chihuahua natin, bigay ko na lang ng 9 isa.
17.
Puro babae.
Chihuahua, 9K na lang. Yan, puro babae ha.
Tapos kuya, ito sa pompom natin. Kuya, meron akong tigap na pompom, babae.
Pick up. Wow, napaka-cute naman.
Kuya, bigay ko na lang to ng 18.
18 na lang. Liver nose pa.
Yes, kuya, liver nose.
Tapos meron tayong kapatid, babae. Ay, lalaki naman.
Lalaki naman, liver nose din.
15 lang dito. Fix tayo sa 15, kuya.
Ayan mga boss, oh. Napakamura na, ha.
Tapos ito babae, 12.
Oh, 12 naman sa babae. Ayan, oh.
Ito, teacup ulit, lalaki, 12.
12 ulit mga boss.
Ayan. Tapos meron tayong sable, lalaki.
Kapatid nila.
Hindi ba po?
Hindi.
Solo lang to. Kuya, bigay ko to 12K din.
Solo lang. Ang ganda, may kulay white sa baba.
May ano, birthmark, kuya.
Oo. Bihira yung ganon. Talaga naman. Ang mga dala talaga lagi ni ma'am, pandayo, ah.
Puro kakaiba, kuya. Kuya, meron tayong Persian Maine Coon, tatlong lalaki. Isa, dalawa, tatlo.
Aha.
2 months lang yan, kuya.
Okay.
Bigay ko na lang ng 10 isa, negotiable.
Negotiable pa sa 10K sa mga lalaki.
Yes, opo. Tapos itong Turkish Angora Cat Gold, babae to guys, 7 months. Bigay ko na lang ng 15.
15 na lang sa babae mga boss, ha.
Tapos itong British long hair ko, golden, lalaki.
Iyon mga boss, oh.
Bigay ko na lang to ng 15K.
15K na lang mga bossing ko, ha. Oo, kasama kwintas.
Oo naman.
Ayan, oh.
Sumasama pa ako, char.
<laughs>
Tapos, ayan yung mga nakaraan pa natin, na-vlog ko na yan, kuya.
Ah.
Mag-screenshot na lang sila.
Ayan, screenshot na lang dyan. Mga kulay blue po yan, ha. Oh, ito pa. Napakarami, ha.
Opo, screenshot na lang po kayo dyan.
Basta Jason Pet talaga, ha.
Opo, kuya, maraming salamat.
Okay.
Andito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market.
Yan. Asan yung plaka natin?
Iwang ko, kuya. Ang aming Facebook, Jason Pet Shop, JZON.
Okay, yung number na lang.
Tapos, ang number 0962-870-6424. Maraming salamat, kuya.
Ayan. Salamat, madam. Yan mga bossing ko. Talaga naman napakaraming tao, mga boss. Araw ng Biyernes. Dito sa Bocaue, Bulacan, mga bossing ko. Ha, tuwing Biyernes, sa mga gusto makapag-rehome ng iba't ibang klaseng pet. So, pumunta po kayo dito sa Bocaue. At mayroon din po sa Grotto tuwing Sunday, mga bossing ko, ha. Oh. Napakarami, mga boss. Oh. So, dito tayo. Tingnan natin. Update tayo ng mga pet dito sa ating mga kakilalang seller, mga boss. Ano atin ngayon?
Wala pa akong dala si Don, meron.
Wala pa. Talaga.
Sa grotto, meron.
Oh. Good morning, boss to.
Absent yung artista natin.
Absent?
Nagbiyahe siya.
Eh, ano? Sa grotto na lang tayo.
Sa grotto po meron.
Sige. Yan, bossing natin yan, oh.
Desisyon niya na, boss. Hindi lang talaga pares yan. Dagdagan mo na yung alaga mo, te. Di po, pagkaliwati.
Yun, good morning mga boss. Sa wakas, nakita din natin si Boss John dito sa Bocaue, oh.
Ay, good morning ha, Sir Red Sweet. Good morning. Oh, long time no look.
Iyan, oh.
Sa welcome sa bagong ano natin pwesto.
Bagong pwesto ni Boss John.
Eto, meron tayong dalawang ano na ito. Paubos na lang to ha, Sir Red Sweet.
Paubos na lang, ha?
May Jack Russell tayo ha.
Jack Russell.
Female, last one.
Oh.
Bali ito, going 3 months with vaccine in the worm. Smooth coat to.
Oho.
Bali tail docketed, short-legged. Ayan yung mga body marking niya. Eto, bigay ko lang to, 8K negotiable.
8K na lang.
Oo. Then, meron tayong Labrador.
Labrador.
Male to, 4 months old. Big bone to ha. Bali 2 balls, future stud. Eto, bigay ko lang to ng ano, 14K.
14K na lang.
Negotiable.
Napakamura na.
Number ko, 0948-837-1974. Jun De La Cruz, Nova QC.
Yun, oh.
And isingit ko na lang din, Sir Red Sweet, no? Yung grotto natin, yung mga gusto magpunta, walang time yung Sunday. Meron tayo Wednesday.
Yan.
Oo.
Pwede.
Punta lang kayo doon, every morning kami hanggang 12. Andun kami. Mga Wednesday group, kita-kita tayo ron. Mga ma'am, mga sir. Oo. Number ko, naibigay ko na.
Okay na.
Oo. Ayun lang, Sir Red Sweet. Maraming salamat. Good morning. God bless.
Good morning, Boss Skipper.
Good morning po, Sir Red Sweet.
Buti na lang nakita natin dito sa Bocaue si Boss Skipper, mga bossing ko, ha.
Opo.
Oh.
Second time namin dito, no last week hindi kami nakapwesto kasi undas.
Oh.
So, siyempre, doon kami sa Tagalaloma kami. Imagine nyo, lapit namin sa Dangwa.
Yan.
Ang lapit namin sa North Cemetery.
Yan.
Wala kaming dadaanan.
Walang dadaanan.
Oo, sa totoo lang. Biyernes pa lang. Wala na, kita ko na kung gaano ka-traffic eh.
Tama. Grabe talaga.
Opo. Kaya pangalawang pwesto pa lang namin dito ngayon.
Pangalawang pwesto pa lang din.
Dito pa rin naman tayo sa Bocaue, naiba lang tayo ng lugar.
May iba lang pwesto.
Opo. O, dalawa lang po dala natin ngayon sa Red Sweet.
Dalawa lang.
O, natutulog tong dalawang alaga natin.
Okay. Huwag mo na ilabas. Okay na.
O, baka makaano pa.
Anong mga breed niyan?
Eto sir, British Short Hair Non-Standard Munchkin, lalaki, 4 months old.
Okay.
O, napakakinis, napakabait.
Oho.
15K asking price sir, negotiable.
15K mga boss.
Yes po, napakaganda po yan. Yung isa ay exotic long hair, female, 3 months old. Tortoise shell ang kulay niya.
Okay.
Bigay ko dyan 10.5.
12.5 naman.
10, 10, 10, 5, sir.
Ah, 10.5 mga boss.
Opo, negotiable din. Lahat, yes po.
Sa 10.5, negotiable pa.
Lahat po yan, may mga ano na, may mga deworms na.
Ayan.
Papabaksin nyo na lang kung sakali. Kasi bata pa eh.
Bata pa.
Tapos pwede po mag-shoutout, sir. Ayan, salamat, boss.
Pwede. Okay.
Shoutout ko po si Sir Ace Mendoza ng Bonoan, Dagupan, Pangasinan. Actually, nasa Vancouver, Canada siya ngayon. Ano po, isang araw pa kami nag-uusap.
Nagustuhan niya yung poodle natin na Pregi. Opo. At on the way na, dineliver ni Sir Alvin kanina madaling araw.
Yun.
Opo.
Malapit na yun.
Oo, siguro nasa ano na yon, Pampanga na ngayon yon.
Lampas.
Lampas na, no?
Lagpas na.
Oo. Tama kasi ano na to eh. Bulacan nga pala tayo.
Bulacan.
Oo.
Malapit tayo sa Pampanga.
Tama po. Shoutout po. Shoutout din kay Sir Alvin. Ingat po at God bless po sa inyo. Tapos shoutout din kay Sir JR ng Tarlac.
Yan.
Nagustuhan niya isang black toy poodle natin na male. So pinareserve na po niya kagabi, kahapon sa akin. Salamat po sa inyo. At doon din po sa bumili ng poodle natin na mag-anak nung last week sa grotto. Shoutout po sa inyo. Marami po salamat. At meron po tayong bagong stock na poodle. Baka sa Sunday, kung hindi matutuloy, kung matutunaw sa dagat yung bagyo, padating na bagyo bukas, matutuloy kami sa linggo. Meron tayong dalawang quality, super quality na toy poodle na apricot. Parehong male. Magugustuhan niyo po yon, promise.
Ayan.
Opo. At syempre po, pwede niyo akong kontakin sa 0991-652-7070. Pwede niyo rin po akong kontakin sa aking Facebook page. Ito po.
Yan. Skipper TV mga bossing ko ha.
Opo. Pa-subscribe din po. Ito rin po aking channel. Ito rin ang aking Facebook page, Skipper TV.
Ayan. Yun mga bossing ko ha.
Ayun.
Oh.
At syempre po, shoutout po sa lahat ng followers ni Red Sweet.
Yun oh. Oh.
Salamat po, bossing.
Maraming salamat boss Skipper.
Sige po.
Morning, Sir Red Sweet. Ayan, meron po tayo mixed breed lang po ang tinda ni Ate Emily, ha. Ayan, Chowski po, ayan.
Yun oh.
Sa naghahanap ng Chowski po yan, meron tayo, ha.
Ito pala si Ate Emily.
Merl po, 4-5 po ang isa.
Ayan oh.
Yan, Golden Retriever po, crossbreed ng Labrador, 3,000 po.
Yun oh.
Ito sa naghahanap po ng German Labrador, pang guard dog, 3,500 lang po, babae.
3.5 lang.
Yes.
Ba't napakamura niyan, Ma'am Emily?
Yes. Mabait na lahat. Crossbreed po kasi ang tinda ni Ate Emily po yan.
Okay.
Sa nakakilala po sa akin yan. Double Mastiff Labrador, yan. Mga pinapakita ko po is, may mga deworm na po yan.
Yun ang maganda.
Yan, maraming maraming salamat, sir. Pwede nyo rin ako i-message sa Facebook ko.
Facebook. Okay.
Yan. DM nyo lang po ako dito sa Facebook account ko. Yan.
Ayan.
Yan, nag-COD rin po kami. Yan, may rider po tayo. Yan. Maraming maraming salamat po.
Okay.
God bless, sir.
Maliban dyan na, Ma'am Emily, yung number natin.
Ayan, 0993-989-3874. Yan, sir. God bless po.
Ayun. Maraming salamat, Ate Emily, ha. Oh, ayan, oh.
Ano yan ang hanap natin? Hammer po yan na ano, dapol. Napakaganda.
Yan, napakaganda at mga mura lang yan, mga boss.
Chowski. Maganda.
Mga cross, pero mga malalaking lahi, mga boss.
Malaking lahi po siya. Opo, malaking lahi po to. Aski po yung nanay, chow-chow ang tatay.
Ayan, oh.
Dalawang magkapatid.
Magandang klase yan, ma'am.
Yan, napakamura. Ito po naman German.
Mura pa, ha. Oh.
Ay, mga mixed breed yan, ma'am, mga quality.
Yan, sa mga naghahanap ng may lahing breed, may lahi yan.
Yan, maganda oh.
Ayan, oh.
Malaki ba, mga 30 inches.
Yan, malaki yan.
Depende rin po ang buhay ng aso kasi nasa sa inyo eh.
<laughs>
Ay, hindi, yan, di maselan. Kumakain niya ng mga kanin, ulam, dog food. Saka wag niyo ikukulong sa